Din ako dyan.
Ang totoong nagpapasahod sa atin ay mga Pilipino, hindi ikaw.
Kasi bilang pulis, hindi ako sang-ayon sa ginawa nila.
Presidente ka lang ng Pilipinas, pati nga ikaw, pinapasahuran namin eh.
Never ako nag-udyok or nag-invite ng mga kasamahan ko na mag-aklas sa bayan kasi wala naman akong purpose na mag-aklas sa bayan.
Sumasahod ka dahil sa pera ng Pilipino.
Ang purpose ng vlog ko lang is to express my principles and
Kaya isa ka rin, katulad ka rin namin na sa serbisyo publiko. At hindi ka commander-in-chief lang dyan.
hinaing sa organization
Inireklamo ng inciting to sedition ng isang pulis na nag-vlog tungkol sa kanyang hinaing sa PNP habang naka-uniforme.
Ikaw ay isang public servant. Hindi ka boss. Tandaan mo yan, sir, ha. Tandaan mo, sir, President Bongbong Marcos. Tandaan mo to.
Eksklusibong nakausap po ng GMA Integrated News ang pulis na nasabing na-trigger siya sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Isa kang public servant.
Nasa mataas kayong posisyon, di nyo alam yung nararamdaman ng isang mababang tao lang.
Ang totoong nagpapasahod sa atin ay mga Pilipino, hindi ikaw.
Si Patrolman Francis Steve Fontillas, sa video na ipinost niya sa social media.
Presidente ka lang ng Pilipinas, pati nga ikaw, pinapasahuran namin eh.
Habang naka-uniform ng pulis, nagsalita siya tungkol sa prinsipyo at pag-apak sa dignidad.
Sumasahod ka dahil sa pera ng Pilipino. Kaya isa ka rin, katulad ka rin namin na sa serbisyo publiko.
Ayon sa PNP, politically charged daw ang mga sinabi ng Fontillas sa kanyang mga posts.
At hindi ka commander-in-chief lang dyan. Ikaw ay isang public servant.
Natugon daw sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Hindi ka boss. Tandaan mo yan, sir, ha. Tandaan mo, sir, President Bongbong Marcos.
Sinampahan si Fontillas ng reklamong inciting to sedition kaugnay ng Cybercrime Prevention Act sa Quezon City Prosecutor's Office.
Tandaan mo to. Isa kang public servant. Pumunta ka dyan sa pwesto mo para magserbisyo, hindi para maging boss namin.
There are certain limitations and extent po na paggamit po ng social media, especially during official time at resources po at even yung paggamit po ng uniform habang nagbablog.
Totoong nagpapasahod sa atin ay mga Pilipino, hindi ikaw. Presidente ka lang ng Pilipinas, pati nga ikaw, pinapasahuran namin eh.
Sa aking eksklusibong panayam kay Fontillas, sinabi niyang nagpatong-patong daw ang inanakit niya sa PNP na pinalala pa sa pag-aresto kay Duterte.
Sumasahod ka dahil sa pera ng Pilipino. Kaya isa ka rin, katulad ka rin namin na sa serbisyo publiko. At hindi ka commander in
din ako dyan. Kasi bilang pulis, hindi ako sang-ayon sa ginawa nila. Never ako nag-udyok or nag-invite ng mga kasamahan ko na mag-aklas sa bayan kasi wala naman akong purpose na mag-aklas sa bayan. Ang purpose ng vlog ko lang is to express my principles and hinaing sa organization.
chief lang dyan.
Na-trigger din ako dyan kasi bilang pulis, hindi ako kasangayon sa ginawa nila.
Ikaw ay isang public servant. Hindi ka boss. Tandaan mo yan, sir, ha.
Never ako nag-udyok or nag-invite ng mga kasamahan ko na mag-aklas sa bayan kasi wala naman akong purpose na mag-aklas sa bayan.
Tandaan mo, sir, President Bongbong Marcos. Tandaan mo to. Isa kang public servant.
Ang purpose ng vlog ko lang is to express my principles and hinahing sa organization.
Pumunta ka dyan sa pwesto mo para magserbisyo, hindi para maging boss namin. Totoong nagpapasahod sa atin ay mga Pilipino, hindi ikaw.
Sabi ni Fontillas, handa siyang harapin ang lahat ng reklamong isasampan laban sa kanya.
Presidente ka lang ng Pilipinas, pati nga ikaw, pinapasahuran namin eh.
Inirekomenda na raw ng QCPD sa Regional Director ng NCRPO na isailalim sa restrictive custody ang nasabing pulis.
Sumasahod ka dahil sa pera ng Pilipino. Kaya isa ka rin, katulad ka rin namin na sa serbisyo publiko.
Idiniin ni PNP Chief Rommel Marbil, hindi nila papayag ang mabawasan ng pagtitiwala ng publiko sa PNP at ang sino mang police officer na magpapahina sa integridad, serbisyo at professionalismo ng PNP ay tatapatan ng buong puwersa ng batas.
At hindi ka commander-in-chief lang dyan. Ikaw ay isang public servant. Hindi ka boss. Tandaan mo yan, sir, ha. Tandaan mo, sir, President Bongbong Marcos. Tandaan mo to. Isa kang public servant. Pumunta ka dyan sa pwesto mo para magserbisyo, hindi para maging boss namin.